Andito kami ngayon sa Yau Ma Tei. Palakubak. Tatawid na kami. Ayan. Okay pa ang paa mo?
Ayos pa.
Siyang, dito kami sa Shanghai Street.
Nangangalay.
Saan ba yung kainan ng makandang ano te? Di, di ba dito kumakain nung ano si Pai?
Nang.
Bake pork chop.
Doon nga tayo.
Ay, hindi dito.
Sabi lang.
Oo. Yung sinauna. Ito ay sinaunang bahay. Ayan. Maraming person. Mainit pa din.
Ayun.
Ah. Dito ang mga bilihan ng mga kitchen ware. Ayan. Oh, may bilao.
Mga kailangan sa kusina.
Chopping board. Ayan. Mm, dito. Bilihan. Kalderong malalaki. Ayan, ang lalaki.
Meron din yan.
Oh.
Gusto mong pasukin.
Wok. Ayan, oh, dito pala. Oh.
Ito iron.
Iron yan.
Tinera din.
Ayan.
Wow.
Wok. Ayan.
Ayan o.
Ayan.
Mga school supply.
School supply. Ayan, oh. Ayan, dito kami sa kabila. Wok.
Mga bilihan na naman.
Mga bilihan ng magninegosyo na steaming.
Restaurant na.
Ito, pang restaurant. Eh, bakit kayo? Ito ang hinahanap naming wok.
Oh. Ito oh.
Ay, ang laki nun.
Malalim-lalim. Malaki na.
Oo, mabigat.
Saka mabigat na.
Hmm.
Pero mas malalim ka.
Ito, uh, ayan, si Ate Mel, oh.
Huhugasan muna. Huhugasan muna. Tapos
Lulutuan namin yan mamaya.
dadangdangin natin.
Okay, okay.
Dadangdangin.
Ay. Ayan. Ito ang aming nabili sa Yau Ma Tei. Ayan. Sinison na namin ni Ate Mel nitong ano, taba ng baboy. Ayan. Ito ang wok. Ay, ayan. Ito ang wok. Patay. I-off na natin. At, ang ganda. seventy-five Hong Kong dollar lang po ito. Mura lang. Affordable. Non-stick. Non-stick din yan. Non-stick wok. Ayan. Hmm. Thanks for watching. Ayan na ang aming bagong kawali. Chinese wok. Kahit ano, okay lang yan. Kahit yan, good ko rin nito. O, di ba? Ayan. Thanks for watching. Bye-bye! Lulutuan na namin ang bago naming kawali. Ayan. Shout out sa inyo dyan. Welcome na naman sa aming vlog-vlogan. Kumusta kayong lahat? Uh-huh. Ano natin? Ito, ito ang aming lulutuin, guys. Ayan.
Na naman kitang isda bukas.
Ayan, patula. Ang ganda ng kanyang relo. Oh, okay, okay yan. fifty dollar yan, Hong Kong. Ay, ang kanyang porcelas ay pamana ng kanyang ina, guys. Oh, antigo yan. Oh, di ba? Ang ganda naman ng relo. Ayan, sibuyas. Ayan, sibuyas, bawang.
<laughs>
Ito naman, fifty dollar yan, pusil. Oh. Yung pala, ano, nasa forty-two thousand Hong Kong yan. Oh. Okay. Ayan kayo. Kami magbablog na ni Ate Mel at para kumita na kami baga. Kumusta kayong lahat dyan? Anong ganap ninyo? Mahal ang bigas na sa Pilipinas. Lahat mahal. Matindi na. Way back two thousand, ang ganda pa ng mga presyohan, no, te?
Mm.
Year two thousand. Ngayon, ako, kwentuhan lang baga tayo sa mga, sabagay, twenty-three years na din. Marami nang nawala. Oh, ayan. Uuwi yung mga, ano na, sa mga, noon eh, mga malalakas pa. Saya-saya pa. Ayun ang mga moments.
Umuwi talagang
Umuwi, ang saya-saya. Magsusundo sila.
nag-i-enjoy pa.
Ngayon, pagpatay na yung iba. Wala na. Kulang na. O, diba?
Naalala ko noon, nag
Ito pala ang sardinas. Yan ang pang-ano namin.
si mama noon nagbakasyon na hinatid sa ano, Kai Tak. Nakahatid ako noon kay mama.
O, nakahatid kayo nung unang bakasyon ni Mama. Saya-saya, no? Tapos, pag pupunta kami sa airport, grupo kaming maghahatid. Ay, ang saya. Ngayon, wala na. Kami na lang dalawa ni Ate Mel dito. Si Mama nasa heaven na. Ang pinsan naming dalawa, nasa Canada. Hmm. Wala na yung exciting na umuwi. Kaya, surprise na lang lagi kami pag uuwi. At uuwi na rin yatang walang balikan. No, di ba? Kaya nga nag-post ako kanina, ma- mamimiss ko ang Hong Kong. Ang ganda ba naman ng Hong Kong eh. Talagang kahit sino mamimiss ang Hong Kong. Lalo kanina, walang walang katao-tao kasi ay yung mga Pinay, hindi day off. Hmm, ganun. Ang puti-puti ng naka-play lang si Joey the Great, no skipping ads sa'yo, Joey the Great. Ay, walang nanonood sa'yo, Joey. Shout out naman, panoorin nyo naman si Joey the Great. <laughs> Shout out mga katropa, Sexy Balingkinitan, kumusta kayo dyan? Ayan. Luluto tayo ng ligo. Laging maligo para mabango. <laughs> Ayan. Ito pansit na to galing to sa ano, sa China, sa probinsya ni Among Babae. Ayan oh. Kamut. Ano ba to, te? Kamote? Ah, potato, potato noodle. Ayan oh. Ayan ang aming mga ganap. Ito ang aming lutuin. Ayan. This one.
Shout out sa inyo dyan, ha. Ayan o, tiguang na. Tiguang na. Ano ka, te? Hmm? Again? Okay, okay. Ayan. Ayan, nagbabalik ang inyong matit. <laughs> Nagbabalik ang inyong matit. Maggisa na tayo sa bagong kawali. Ayan. Mag-apron tayo at matalsik. <laughs> Mag-apron at matalsik. Papakita ko sa inyo tong kawali. Ayan. And then, ay, ulit. Umusok na, umusok na. <laughs> Ayan ang aming kawaling nabili sa Yau Ma Tei. Ayan. Uy, ang ganda ng kawali, guys. Ang ganda. Oh, diba? Ayan. Ayan. Uy, ang gandang paglutuan. Yes, promise. Kaya pala gusto din to ng anak ni Ate Mel kasi wow. Ayan. Oh, oh di ba? Ang ganda. Lagyan natin ng tubig later. Wow. Napakaganda, oh. Wow. Saka ano siya, ang kagandahan nito, hindi nagtatalsik dito sa side, gawa ng mataas. And then we can let make it like this. Wow, patalon-talon. <laughs> Nalaglag pa. Diba? Ay, ganon. Kakatuwang magluto, no? Lagyan natin ng, dagdagan na natin ng tubig. Ayan. Tubig. Idagdag na natin ang sardinas. Sardinas.
Abay ka, ganda paglutuan. At syempre, dagdag na natin itong potato noodles. Oh, ha? No rice na naman kami ngayon at mahal ang bigas. Kaya sanayin ang sarili na hindi kumakain ng bigas, ng kanin. <laughs> Sabay ganun, kaya para pag uwi ng Pilipinas, tipid na sa bigas. Ito na lang ang kakainin, healthy pa. Oh, di ba guys? Dagdagan natin ng asin. And paminta. Lagyan natin ng konting paminta. Ayan. Ay, ang gandang paglutuan. Well, recommended ang wok na ito. Only seventy-five dollars. Nasa, ano lang, seventy-five times seven. Yun. Ayan. Nasa four hundred or five hundred Hong Kong dollar. five hundred peso lang. five hundred peso lang po. Takpan natin. Takpan. Wow. Ayan, kumukulo na. Kumukulo na ang ating patola. Ayan. Tapos na. Malapit nang maluto ang ating sardinas na may patola. Wow, ang ganda. Sarap! Yum, yum, yum! Mmm, sarap! Ayan. Tinikman ko na para sa inyo, ha. Yum, yum, yum! Ayan. Ang aming pagkain. No rice. Patola.
Mm, ayan oh. Wow! Kumusta ba kayo dyan? Kumain na rin kayo. Ayan, tikman natin ha. Tikman natin. Mm, luto na. Ayan, luto na po. Ayan. Ayan, maraming salamat po sa panonood niyo sa aking video. Ayan na, luto na. Kain na din kayo dyan at kakain na po kami ni Ate Mel. No rice. <laughs> God bless us all po. Maraming salamat po at ingat po tayong lahat. Bye-bye! Mwah! <laughs>